Good morning at good evening, good afternoon, saan man kayo naroroon. Flex ko yung aking mga alugbating bonggang-bongga na ang kanyang mga dahon. Malapit na ako mag-harvest next week. Puputulan ko na yan, ilalagay ko sa munggo. Napakatataba na. Taba kasi yung lupa na yan. Ito pa ulit yung isang klaseng alugbati, pula. Yung una kong pinakita, ano, puti lang siya. Yung kamatis ko na mamayagpag din, pero wala pa siyang dahon. Yung ampalaya ko, mataas na. Naaawa ako sa aking bibing ampalaya. Kasi wala siya masyadong magagapangan dito. Naaawa ko sa kanya. Ito naman kamatis natin, raisin tomato, ay nangahinog na. Malapit ko na yan tanggalin dyan. Kakatuwa. Pero, ayan, meron pa dito isang alugbati. Tingnan nyo yung mga talong, kinain ng ano, kinain ng ibon ang mga dahon niya. Kaya binaba ko na yung iba. Ayan, yung mga kalbo na sila dyan sa baba. Grabe yung mga kuan, ibon na yan. Hindi naawa sa aking mga bibi. Maliit lang yung balkonahe ko eh. Ay, nako. Maliit lang ang ating ano, isang hektarya <laughs> lang. Yan lamang ang ating update, update. Mga bulaklak nandyan sa taas. Maganda pa rin. Yan lang muna po. Saglit lang yan.